Hello guys. Magandang tanghali guys. At ito guys, hindi kami nagpapalaot kasi may inaayos kami sa pader namin. At naghalo kami ng simento. Ito naglalakasan ng hangin pati ang alon, no? At hininto muna namin, tinakpan muna namin ang halo namin ng sako. Ito, kasi, oh. Alon guys. Lampas sa ano ng bahay. Ito ang linagay ko na anong halo. Hinintuan ko muna kay sa alon, no? Abot. Ito. Ubos ang linagay ko dyan sa baba. Kanina hindi pa ganito. Biglaan lang nag-unos. Tumasko. Guys, oh. Biglaan lang naglakasan ng hangin at alon. Hinintuan muna namin ng pag-ayos. Kasi masayang lang ang simento.
At dito lang muna guys, mag-video lang ulit ako mamaya pag mag-ayos na kami, pag hindi na maalon. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video pag huminto na ang alon, pag maggawa na kami sa baba at mag-flooring dito. Guys, dito lang muna. Bye bye. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Guys, tayo ngayon guys sa may pader, nag-ayos. Ayos sa pader guys kasi upang malapad-lapad na kunti ang pisto, ang space. Tayo ngayon. Lalo daw doon.
Wala.
Okay guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit.